Yo, what's up, mga bossing? MOTOMission PH is back. Naa ta diri karon, mga bossing, no, sa atubangan sa atoang shop. O karong adlaw mag-drop ta karon, mga bossing. Diri lang atbang sa atoang shop. O kani, mga bossing, nga ato ang i-drop. Ibutang nato dira banda, mga bossing, no, kana nga kahoy. Ah, dira na ko ibutang, mga bossing, ha. Basta atbang lang ni, mga bossing, no, sa atoang shop diri sa Uhaw. Kana siya, mga bossing, no? Aron syempre para makatuod mo kung asa banda nga atoang motor shop. So again, dira na ko ibutang, mga bossing, ha. Kuhaan na lang ninyo, mga bossing. So diri na to, mga bossing, ibilin ang sticker o cash, mga bossing, no. Tabunan na to mga ligit aron dili dayon makita sa mga nagaagi diri. So pakikuha na lang diri, mga bossing, ha. Alang gyud diri atbang sa atoang shop. Diri sa Uhaw. Kung kamo ang makakuha, mga bossing, paki-PM ko, mga bossing, ha, kay para mabal-an nako kung kinsa ang nakakuha. God bless everyone.